Magkano?
2.5.
2.5 oh. Ang mura nito ah. Babae pa oh. 2.5 lang oh.
300 na lang.
Ayan, 300. Mga aspin oh. Ang tataba oh. 300 ang isa. Ito ano ba to?
Nasa up to.
Ilang buwan na to?
1 year.
1 year.
Mura yan, 1.5.
1.5?
Leader.
Lalaki ba to?
Babae.
Ah, babae. 1.5 mga boss oh. Lasapso.
Black tan.
Magkakapatid yung tatlong yan.
Oh, lilac con. Puro babae ah. O to, 30 to, tigbe-benching ko na lang. O ito isa.
Dating 30, 25K na lang.
25 discounted.
May mga papel ba yan, Kuya Marvin?
Oh, kompleto PCCI papers. To deworm to vaccine.
Kuya, ito magkano to?
Ayun nga, nakalak natin.
Yung maliit.
Dos ang isa?
200 ang isa. Ito mga boss, oh, silipin natin yung lugawan dito sa Malabon. Marami ako nakikita dito kumakain ng panga. Ayan oh, napakalaki ng panga. Pambira naman oh.
Po, sariwang, sariwang panga.
Sariwang panga.
Oh, sariwa ho yan. Fresh from the farm.
Ang laki oh. Bali kakaiba pala yung lugaw nyo, no? Ano po ba mga sahog ng lugaw nyo?
Ito, may supya, may tokwa, may tokwat baboy, may dila,
Hindi, yung mga tokwa, dati pa yan eh. Yung mga...
may paa ng manok, may dugo ng manok.
Ah, paano manok? Yun, mga kakaiba, no? Pero ang bestseller niya itong panga.
Panga, mayroon din 150.
Magkano po ito? Kasama na lugaw.
Hindi po.
Ah, panga lang.
Yes.
Pero sariwa naman, kita nyo naman yung ano.
Pagkagwapo po, libre lang.
Grabe naman.
Yes. Dito lang yan sa Lugaw Anli, Llamado.
<laughs> Good morning mga boss. Araw po ng Sabado, August 26. Papunta ako ng Malabon. Hulong Duhat. Pasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop doon. Samahan niyo ako mga boss. Ano ginagawa niyo dyan? Huli isda. Ayun si kuya oh. Ang huli ng isda. Kuya, ano nahuli niyo dyan? Tilapia? Iba-iba no? Arroyo. Ayun sa kabila oh. May mga huli na sila oh. Kuya, ano nahuli nyo?
Yan, tilapia.
Tilapia. Jackpot si kuya.
Wala, mahina yan ngayon.
Mahina ba ngayon? Ay mga boss oh, ang huli sila isda.
Nandito na tayo sa Hulong Duhat. Dito lang yung tiyanggihan ng mga hayop mga boss, sa gilid ng Mercury Drugs. Tapos may makikita kayong Minute Burger, ayun oh. Aga ni Boss Mac oh. Morning.
Maglaban tayo mamaya.
Ito, bird cage. Mura lang rin yung mga second na cage dito eh. Ayan si Kuya, oh, may tuta agad oh. Magkano po yan? Magkano binebenta?
700.
700 ang isa. Ano pong breed niyan?
Nalahian lang ng Shih Tzu.
Ah, nalahian ng Shih Tzu. 700 ang isa. Sige po, salamat. Magkano daw, boss? Magkano daw?
600 daw, pre.
600 dalawa? Ah, isa?
Oo, oo. Hindi daw, 1, 2.
Tabi ko muna yung bike ko. Tinanghali na ako. Sige. Magkano rabbit nyo?
300 oh.
300 isa. Boss Dennis, bago na naman cup mo ah.
Oo, bago na naman yan.
May mga bago kang paninda.
Mayroon, hindi ako nagdala pero mayroon pa ako dyan. Mayroon ako dyan.
May bago ka.
May bago tayo. Oh.
Sige, daanan ko mamaya. Pahinga konti pre. Ikot-ikot ka muna dyan. Yan, si Boss Dennis namimili lang rin yan, no. Ito 300 daw ang isa. Mga rabbit. Ito may pusa oh. Anong pusa yan, sir? Magkano? 4,000 mga boss oh, Persian. Isa lang dala nyo? Ito kanino to? Magkano binibenta?
1.5 boss.
1.5 lahat na to. Dalawang ibon tsaka isang maliit na cage. 1.5.
Sama na damit niyan, boss, oh.
Kasama na yung damit. Ba't African lovebird yung isa?
Wala eh. Puro ano yan, unpaid.
Unpaid. Ah, maamo pala yan, no? Free flight pwede.
Hindi na FF eh.
Sige, ha, salamat.
Hindi na natitrade. Thank you, thank you, boss.
Dahil tuta oh. Boss, kahapon mga pusa dala mo ah.
Kaya pusa uli.
Ngayon may mga Shih Tzu na siya oh.
5,000 lang, babae lalaki pa. May vaccine na, tsaka deworm.
Ayan si Boss Lito S. Sanchez no. Ikaw lang pre.
Oo.
Ayan mga boss, 5,000 lang ang isa. May babae, may lalaki, pare-pareho lang ng presyo. Tapos ito yung na-vlog ko kahapon sa Bocaue.
Dalawa na lang natira.
Ah, nabili rin.
Nabili yung tatlo.
Lima pala kahapon to. Ayan.
Blue eyes pa isa nito, pre.
Ah, ito maganda to. Malaki no, yung pinakamalaki.
Ah, blue eyes.
Tanda mo yung number mo?
Hindi, ano lang, yung FB account lang.
Oh, Lito S. Sanchez no.
Lito Sanchez.
Nasa asawa niya kasi yung number, hindi niya kabisado eh. Taga may kawayan lang to. Ikot muna ako pare ah.
Hey.
Sir, magkano yan Dachshund nyo?
Ano to? Hindi siya Dachshund.
Ay sorry, Beagle pala.
Beagle.
Akala ko Dachshund, Beagle pala.
2.5.
Magkano?
2.5.
2.5 oh. Ang mura nito ah. Babae pa oh.
Babae.
2.5 lang oh. Kasa yung mga kapatid, wala.
Wala na, kuha na.
Nabenta na. May number kayo sir? Kunin na.
Bro, number mga bro.
Kunin natin, mura eh. Mura yung ano niya eh. Beagle eh. Taga saan kayo sir?
Taga dito lang din.
Malabon lang si sir. Pagka hindi niya nabenta dito, try nyo i-text.
Oo.
Ayan. Kompleto ah, pati address ah.
Address, kompleto yan.
Thank you sir ah.
Okay guys, salamat.
Kaya may mga ibon din pala sila oh. Sir, magkano ba pinakamurang ibon natin? 200 lang isa.
Sa cage, 500 ang cage, 600.
Ito, 500 to.
Ito, ano yan, 1-2 yan.
Ah, ito 1-2.
Collapsible yan, 14 gauge.
Collapsible. Kaya maraming ano dito, African lovebirds. Kaya hanapin nyo lang si sir, ano pangalan nyo?
Michael po, Michael.
Sir Michael, thank you ah. Ikot pa tayo. Ito rin ang binibenta oh. Magkano binibenta?
Hindi po, pinag-ano lang.
Kala ko bibenta eh. <laughs> Ay mga boss, kita nyo oh. Napakarami nag-iibon dito oh. May handfeed pa si sir oh. Sir, magkano handfeed natin?
700.
700 ang isa. Lutino ba yon?
Yellow.
Bullcielo. Ito opaline. 700 ang isa mga boss.
Ganun, magkano?
Ito Hagoromo. Ito. Dami oh.
Ito, itong gano'n?
Ito nasa may kawayan din to minsan eh. Boss, napasyal ka ngayon.
Oo eh, iba-iba ng pwesto eh.
Ang cute ng tuta mo ngayon pre ah.
Oo.
Magkano yan?
500 lang yan.
500 lang.
1.5 yan, 500.
Ayun si Kuya bukas sa Santo Niño yan. Ayun, dami pa dun, oh. Magkakano yan, Kuya?
300 na lang.
Ayun, 300. Mga aspin, oh. Ang tataba, oh. 300 ang isa.
Ito na lang po natira mo to ba?
Labas mo, pakita natin yung katawan. Ayun, oh. 300 ang isa, oh. Tay, may number po ba kayo? Contact number? Baka ano eh, may gustong bumili ng mga tuta nyo, di ba? Pagka hindi nyo nabenta dito, kukontakin na lang kayo.
Sa nanay nito, saan ba yung nanay mo?
Ito na pala si ate, yung may-ari ng mga tuta. Kunin natin yung number, no? Ano po number nyo?
0919-580-4301.
Taga saan po kayo?
Dito lang po, Holo.
Taga Malabon lang. Ayan mga boss, kung naghahanap kayo ng murang tuta, 300 pesos. Kontakin nyo lang si madam. Thank you po.
Ano mo kay Boss Peter?
Ay boss, anong tuta yung dala mo?
Ayan, ba ano mo? Pa-vlog mo kay Boss Peter, ayan, mga ano.
Ayan.
Cross lang to.
Crossbreed ng ano yan?
Dachshund Japanese.
Magkano?
1.5.
1.5. Ito ano ba to?
Nasa up to yan.
Ilang buwan na to?
1 year.
1 year.
Mura yan, 1.5.
1.5?
Leader.
Lalaki ba to?
Bye.
Ah, babae. 1.5 mga boss, oh. Lasapso.
0966-8600134.
Taga dito lang po kayo sa Malabon.
Yugan.
Ayan mga boss, ng babae yan, 1.5. Siyempre mga idol natin, oh.
Good morning, good morning.
Nandito rin sa Malabon yan. Si Boss Noel, tsaka si Boss Marvin.
Malamute.
Alaskan Malamute.
Kanina yan?
Secret, basta binibenta ko 10. Hindi, joke lang, joke lang.
10,000.
Malamute yan. 15 yan, 15, 15.
15, 15, 15.
Kay Boss ano? Boss Marvin, no?
Alaskan Malamute. 3 months old lang. Para kayo may alagang halimaw.
Kay Boss Marvin pala to, Alaska, no?
Oh, yan, oh, ha. No. 3 months pa lang.
Ayan, lalaki mga boss. Magkano ulit?
15.
15 na lang. Mabilisan.
15,000.
Oh.
Bumaba na presyo ng Alaskan ngayon, no?
Ito, meron tayo French. Puro babae.
Yung French, vlog mo yung French.
Ito, papakita ni Boss Marvin yung mga French Bulldog.
Black tan.
Magkakapatid yan tatlong yan.
Oh, lilac fawn. Puro babae, ah. O, to, 30 to. Tigbe-benching ko na lang. O, ito isa.
Dating 30, 25K na lang.
25, discounted.
May mga papel ba yan, Kuya Marvin?
Oh, kompleto. PCCI papers. To deworm, to vaccine.
To deworm, to vaccine.
To vaccine. Oh, PCCI process.
Yun.
25,000 na lang po isa.
25K. Tapos syempre, no, ito.
Meron din tayo mga European budget, oh, itong mga quality natin.
Euro.
Galing Europe, oh, Euro.
Euroline. Ayan no. 5,000 no.
5,000 isa.
5,000 ang isa. Ito pares ba to?
Pares 10,000.
Pag pares mga boss, 10K. Ganda oh. Solid na solid oh. Marami palang alaga si ano. 90s pa lang pala mga boss. Hindi pa uso ang tiyanggihan. Talagang kilala na pala si Boss Marvin sa pagdating sa mga hayop ano. Ito pa oh.
Ayan, Euro rin, Euro line.
Euroline niya mga yan. Kulang na lang Boss Marvin, magtayo ka ng zoo ah.
<laughs> Mahilig lang po, mahilig.
Ayan pa oh, may mga mamahaling kalapati rin siya.
Ito, nakasale tigwa 1.5 na lang pares. Kahit manok, kahit kalapate. Magre-reduce lang tayo ng alaga.
Ito daw nakasale to mga to. 1.5 ang pares. Saddleback ba to?
Oriental Frill. COF.
Oriental Frill. 1.5 daw ang pares. Yan, maraming paninda si Kuya Marvin eh. Ayun pa oh. Yan. Kung interesado kayo sa mga panindang hayop ni Kuya Marvin, pwede nyo naman siya kontakin eh. Taga dito lang siya sa Malabon.
Malabon lang po, Malabon. Ito number ko, 0968-298-5744.
Salamat Kuya Marvin.
Salamat po ha, salamat po.
Ito sila sir, oh, kararating lang oh. May dala silang Shih Tzu. Sir, magkano isa?
5-5 na lang po.
5.5 ang isa. Puro itim, may vaccine naman siya no. Yan, tatlong piraso. Ano yan? Puro lalaki, puro babae?
Dalawang babae sa lalaki.
Dalawang babae, isang lalaki. Taga saan po kayo sir?
Taga Binuangan pa, Bando.
Ah, taga Obando. May contact number ka?
Meron po.
Ano number mo?
0912 7731 548.
Ah, isa pa, lakasan mo.
0912 7731 548.
Yeah, may bawas pa naman yung mga Shih Tzu mo. Hanggang magkano?
Mga hanggang lima.
5,000 sagad na yon. Ayan mga boss, no, kung interesado kayo, i-text nyo na lang si sir, taga Obando lang to. Salamat sir ah. Eto pa oh. Boss, good morning. Ano dala mo?
Ito lang, tsaka yun, yung isang pusa. Siya pa rin.
Yan pa rin eh no. Yan, hindi pa rin nabibili to. Sige sir ha, pagka may bago na lang tayo ha.
Thank you, thank you po.
Dito na lang tayo sa tropa oh.
Tayo. Hindi.
May mga bago ba tayo boss?
Isa na lang yung chihuahua. Oh, meron akong bago.
Andito pa rin yung chihuahua niya oh.
Isa na lang to.
O magkano na lang yan?
6,000 na lang yan.
Size na lang.
Lalaki yan.
Okay, nakaraan, dalawa yan eh no.
Oh, kasama nito yung crib.
6,000 na lang daw yan, lalaki ano. Nag-iisa na lang. Ayan oh, chihuahua.
Ganda yan.
Ito, yung pa rin to mga to, no?
Ito yung pusa, bago ito, yung dalawa. Meron tayong bago, pares babae. Persian.
Magkano?
Bigay ko na lang ng 4-5 isa.
4-5 ang isa.
Oh, pares babae ito.
Persian. Parehong babae.
Ito, 4,000 na lang isa yan.
Itong Persian din to, di ba?
Persian din yan.
Mas mura pala puti, no?
Oo.
Ay mga boss, 4K. Itong Shih Tzu.
Yan, Shih Tzu, bigay ko 6,500 isa. Babae at lalaki.
Yung Choco.
Choco tsaka light, choco, dark tsaka light.
Ito 6.5.
Pareha 6,500 isa.
Ah, pareho ng presyo, 6.5. Yan ang dala mo.
Oo, ito lang.
Yan, kunin natin yung contact number, no? Taga Tondolan to.
0969 5 36 776.
Okay na, no?
Ah, tawag lang sila pag
Tawag na lang kayo kung naghahanap kayo ng mga pusa tsaka Shih Tzu. Hi boss, good morning. Ano ba yung dala mo? Mga Persian din yata. Persian din to?
EXO.
Exo Persian. Exo, tama?
Opo.
Itong dalawan to. Magkano isa?
9K negotiable.
9K mga boss, nego pa.
Dalawang babae to.
Parehong babae.
Tapos itong ano, Persian, babae rin, 4-5.
Ito mas mura. 4-5. Babae rin yan.
3 months, ito 2 months.
2 months saka 3 months. Okay. Tapos itong isa.
Kay ano to, kay Dennis.
Okay, Boss Dennis pala to, no? Yan si Sir, taga dito ka lang rin, di ba?
Oo, sa ano ko, Obando.
Obando, kontakin nyo na lang si Sir kung naghahanap kayo ng mga pusa.
Ano ko, Facebook ko, Jeff Ilagan, contact number ko, 0916-362-3570.
Okay, thank you ah.
Thank you.
Ayan mga boss, nandito ulit si Sir Alo, yung nagtitinda ng mga Persian.
Ito nga na, itong itim, ano, smoke black.
Smoke black.
Oh, 8K siya, lalaki. Oh, triple coated yan.
Lalaki.
Oh, tingnan mo, ito yung mas maganda.
Ilang buwan na to?
Kaka 3 months lang nila ngayong araw.
Kaka 3 months lang.
Tapos itong isa, itong sa yung bahay ay na babae.
Ito babae, bay ay oh.
Triple coated din yan. Ito, ito lang, 7K lang.
7K yung puti. May bawas pa naman yan.
Pero ang isa na, 6.5 itong ano, yung 6.5.
6.5 daw binibigay ni Sir.
Pero ito, yung smoke black, itong 8K lang, taga fix ako sa 8K.
Magkano to?
8K, fix ako sa 8K dito.
Ah, mas mahal pala yung ganyang kulay.
Yung ganitong kulay.
Smoke black, no?
Sa triple coated kasi sila, hindi mo sila, ano, hindi mo sila normal na lang.
Ayan, mga boss, baka kursunada nyo, no? Ito lalaki to. Isang babae. Taga 10 ulit kayo?
Taga Navotas ako na ba?
Taga Navotas si Sir. Contact number, Sir.
0956-443-0492.
Okay, salamat sir ah.
Okay, sige, thank you, thank you.
Hoy, Boss Mandy. Yan pinakasikat sa mga high-end na ibon, no? Dati, no? Yung medyo mataas pa ngayon, ano na eh, mura na eh.
Masarap dati.
Mas masarap dati, no? Andito rin sila Kuya Obet, oh. May mga dala niyang ibon. Kuya, ito magkano to?
Ha?
Yung maliit.
Ikaw sa kansa?
200 ang isa.
Ito rin, no? Kay Kuya Obet ba to?
Wala eh. Pero sa akin number nun, hindi ko nakakumusta, naiyak ko. Sabi, no? Silver yan pare, no? Kami ito, tawag pa rin nila yun. Pero, kahit sa atin. Pero maganda yan, kahit putik ko na, no?
Society Pinches ba to mga to? Pabo. Kaninong pabo to? Sa inyo? Magkano po? Ang isa? Dalawa. 4,000 dalawa. Pabo. Ilang taon na po yan?
Boss, hawla boss, 250 lang oh.
5 months? Bata pa pala to. Ang daming ibon, no?
Hawla boss, 250 lang, hawla.
Ganda ng perso. Perso, ay kaya lang may issue yung mata, oh.
Blessing babae.
Opaline mo magkano? Opaline. 1,000 isa?
Yung green. 4,000 yung Lutino pa.
Lutino Opa, 4,000. Sa mga naghahanap naman ng kalapate, yan, marami rin dito mga boss, ayun, no? Yan, dami dito. Puro kalapate na pala to. Bait ano, hindi umalis. Kuya, magkano dito? 400? 4 ang isa. Ah, dalawa na, 4.
1K kasi ito eh.
Bait ano, hindi lumilipad.
Hindi, pichong pa.
Bata pa kasi. Thank you, kuya. Eto mga boss, nakakita na naman tayo ng Shih Tzu. Ayan, dalawang piraso, ang laki nung isa, oh.
Nakuha na yung isa eh.
Ah, tatlo kanina yan.
3 months na po sila eh.
3 months na, kaya pala medyo malaki, no.
Pero ito maliit, teacup.
Ito maliit. Sir, magkano po binibenta?
5'5 po.
5.5. May bawas pa po.
Ang ganda na lang mo.
Sagad na yun sa 5.5.
Kasi 3 months, 3 months po siya eh.
Ayun mga boss, oh. Babae pala to. Yung isa,
Ito po lalaki.
lalaki yung maliit.
Nakuha, babae rin.
Walang papel pero may mga bakuna naman. Ayan, 5.5 ang isa mga boss. Taga saan po ba kayo, sir?
Ako, Fairview.
Ah, taga Fairview pa si sir. Ang layo, no?
Yan, maka-interesado kayo kung malapit kayo sa Fairview, no? Pwede may contact number nyo.
Pwede po.
Kontakin nyo na lang si sir. Sa Grotto, sir, nagpupunta kayo? Medyo mas malapit yun eh, di ba?
Saan po?
San Jose, Grotto.
Oo, minsan.
May mga tiyanggian din doon pagka-araw na linggo.
Bocaue, meron din. Ito, 0942 0942 759 0437.
Sige, banggitin mo na lang, sir. 09? Okay, salamat sir ha. Ito mga boss, oh, silipin natin yung lugawan dito sa Malabon. Marami ako nakikita dito kumakain ng panga. Ayan oh, napakalaki ng panga, pambihira naman oh.
Ito po, sariwang-sariwang panga.
Sariwang panga.
Oh, sariwa ho yan. Fresh from the farm.
Ang laki oh. Bali kakaiba pala yung lugaw nyo, no? Ano po ba mga sahog ng lugaw nyo?
Ito, may supya, may tokwa, may tokwat baboy, may dila,
Hindi, yung mga tokwa, dati pa yan eh. Yung mga, paa naman oh.
may paa ng manok, may dugo ng manok.
Yun, mga kakaiba, no? Pero ang bestseller niya itong panga.
Panga. Meron din 150.
Magkano po ito? Kasama na lugaw.
Hindi po.
Ah, panga lang.
Yes.
Pero sariwa naman, kita nyo naman yung ano.
Pagkagwapo po, libre lang.
Grabe naman.
Yes. Dito lang yan sa Lugaw Anli, Llamado.
<laughs> Ano pangalan na nyo?
Lugaw Llamado. Ito.
Ayun, Lugaw Llamado.
Oho.
Ayun si Madam ang hanapin niya. Ano po pangalan nyo?
Veronica.
Veronica, no? Ayan, no, 150. Napakalaki mga boss, oh. Grabe, kaya pala ang daming kumakain dito.
At masarap, masarap po ang lugaw namin, sir.
Pakita ko lang yung iba, no?
Okay.
Ayun, ang daming panga dito. Ayan po, oh. Tapos yung paa po, magkano?
Tatlong piraso ho, 40 peso.
Paa lang yun, wala pang lugaw, no? Ayan.
Bukod po lagi ang lugaw.
Ayan mga boss, oh. May atay rin ata, no, nay, no?
Atay balon.
Yan, saktong-sakto yan, no? Pagkatapos nyo mamili ng mga hayop, pag nagutom kayo, pasyalan nyo si nanay dito.
Dito ho yan sa Flores Bazaar.
Sabado at linggo lang po, no?
Ah, Monday to Friday po. Tapos Saturday and Sunday, half day lang po kami.
Okay, okay. Salamat po, nay, ha.
Maraming salamat din. See you guys!
So, ayun mga boss, no? Nakita na naman natin yung iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Malabon. Sa mga gustong pumunta, ang araw po ng Tiangge sa Malabon, Sabado at Linggo, alas 6 hanggang alas 12 mga boss. Okay, pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.